Nagulat ka, di ba po? <laughs> Ako din eh. Pare-parehas tayo.
So all the way to?
All the way po to. Walang tayuan. Naka-fast
KIM Chiu binabawi ang mga binigay nito kay XIAN Lim. XIAN Lim nagbitaw ng masasakit na salita kay KIM Chiu. Pahanggang sa ngayon nga ay hindi pa rin natatapos ang hiwalayang naganap sa pagitan ng magkasintahang si KIM Chiu at XIAN Lim, mainit pa rin itong pinagkakaguluhan sa social media ng mga netizen. Kumakalat ngayon ang punot dulo ng kanilang hiwalayan ay ang pagkaroon raw umano ng third party ni XIAN Lim, ngunit sabi ng iba baka naman meron lamang hindi pagkakaintindihan ang dalawang ito. Hindi makapaniwala ang mga netizen matapos itong kumalat sa social media. Kaya't sari-saring komento ang binabato ngayon sa magkasintahang ito. Sadyang hindi kapanipaniwala ang mga pangyayaring ito sa social media, dahil kung matatandaan nga natin noon ay masaya lamang ang dalawang ito sa mga post nila at ilang litrato na magkasama ang dalawa sa Instagram. Kaya't madaming mga katanungan ang mga netizen sa social media, gaano raw katotoo ang mga nangyayaring ito sa kanila. Ating pakaabangan ang mga iba pang mga detalye na ilalabas ng madla sa social media.